Hello, hello, hello guys. Happy Wednesday. Oras na naman ng trabaho. Eto na naman ako. Laban lang ka, kapwa ko OFW, para sa ekonomiya. Huwag patatalo sa mga pagsubok. Ano man ang mangyari, laban lang para sa ating pamilya. Alam ko na mahirap malayo, pero kailangan natin para sa kanila. And huwag nating kalimutan manalangin kay Panginoon para siya yung laging maggabay sa atin para sa ating pang-araw-araw na paghahanap buhay. Lagi tayong manalangin at magtiwala lang sa Kanya dahil lang siya lang ang makakatulong sa atin. Sige po, ingat po tayo lagi.